Maayong buntag sa inyong lahat guys. So ngayong araw na to, linggo, nandito na naman tayo ngayon sa Buraotan. Kahit masama ang panahon, ay talagang patuloy pa rin tayo magwa-vlogs para mai-update kayo halos araw-araw sa Buraotan. So ayan, nakikita naman natin na ang ibang mga paninda ay nakatakip pa dito, no? So ito, bugso-bugso pa rin ang ambon-ambon sa pag-ulan. So ayan, ako sa pag-ikot-ikot dito sa Buraotan. Kaya ayan, let's go guys. Joel, magkano imong upuan?
Tres.
300 daw to guys, so isang pirasong upuan. Di, isang piraso daw.
Pwede mo na, madam.
Pwede na. Okay na. Tibay, te. Sabi ko, ko muna, baka bumigay. Ay.
Oo, basig mulusot mo. <laughs> Kuya Joel, yung electric fan mo.
500, maganda yan.
500 daw to, maganda daw to, sabi ni Kuya Joel. Tapos ito, buhatin nga na, 200.
200.
Ay, ante ko. 200 daw ito, yung orasan na ito guys. So, antik daw. Ay, ay, may uod.
Ano yan?
May uod.
Ha? Saan? Ano? Ay, yung ano lang.
May uod.
Akala ko yung sa gulay yan.
Ah, ganito Kuya Joel, maganda to ah. Kanong isang yan?
20.
50 isang piraso nito? 50 daw isang piraso nito. Apat sila magka-design. Ito,
150.
150. Magkano daw yung Kuya Joel? 100 daw po. 100 daw yung pitchil. Oh, yan, namimili. Oh. Uy, 500 pesos to? O mga idol, 500 pesos daw ito. Oh. Ito, pwede isabit oh.
Sabi mo sa 500. 150.
150 daw ito ay mga idol. 50 na lang mga idol binigay sa akin ni Kuya Joel. Oh. Bibilhin na natin to kasi magba-brown rice na ako. Joel, oh. 50. Thank you. Wala na yung plastic, kuya. So, daanan ko na lang mamaya. Naghanap kayo ng mga original nitong MMM. M lang. <laughs> 350 lang isa. Tapos ito naman din ay 350 din ang isa. Ito, etong eroplano na ito, ganun din to mga idol, 350.
So sa mga nangangoleksyon nito, ito, dito lang yung mga pwesto ni Kuya, oh. Nabasa? Nabasa?
Ngayon, ulan eh. Parating ko lang.
Eto. Eto, magkano naman to?
Mga yan, mga lang, 50 lang.
Be, sandali lang, be, ha? Sandali lang, ha?
Ah, sige, sige, sige.
Ito na, ma'am. 50 lang po yan.
Ha?
50.
50 pesos ito daw mga idol, oh.
Mga ganyan, oh.
Oo. Nabasa nga yung mga paninda ni Kuya.
Okay, natasigan lang.
Eto, magkano naman?
Ayan, wala yung wifi.
Oo.
Wifi, 100 lang eh.
Eto din, may sinturon din.
70 pwede na yan.
Ha?
70.
Piso.
70 ako.
<laughs>
Bago yan, oh. Wala pang gamit yan. Hindi pa nagagamit yan.
Wala pa.
Nakaplastic nga yan.
80 lang ako dito.
Okay, kunin mo ng 80.
Eto, imong ano mo.
Yan naman, ano ko lang.
Eto, kuya.
Ma'am, 150, ma'am.
150 daw. Ah, sige, si tatay, oh.
Pre, puro dollar eh.
Wala ka boy na mano ka na, kuya. 70 pesos lang. Ay, kuya, magandang umaga. Kano naman tong cute na bag mo? 50 pesos lang ito, mga idol, oh.
Madam.
Oh. Wallet din si kuyang ganito.
Bago pa kanina sa ano?
Magkano po dito ang wallet mo po? 20 pesos.
Ma'am, boss.
Ito, 20 pesos lang, oh. Yan. Para saan to gagamitin? Pandilig sa halaman? Ah, ay, dito ilalagay yung hose. Magkano naman ganito? 20 daw mga idol, oh, pangdilig sa halaman. Thank you po.
Okay na, ma'am. Na-interview na.
Oo. Camera naman yung inaano ni Kuya. Masyadong latag si Kuya Noel. 20 pesos mga idol, oh. Ano na may ilalagay dito po? Ah. 100 daw ito mga idol, oh. Palaging may mga umpukan doon, no? Pa rin yung tag 20, 20, 20. 400 din. Ano, China din yan? Hindi na pwede daw? Ah. Eh? Gumagana? Gumagana, kuya?
Oh, kung ano po, pero sira.
Ah.
Oh, may power pero sira siya.
<laughs> Sira pa. Eh, kailangan na ayusin.
Ganon. Oo.
In din, no?
Yung isa sariwa din, yung isa to. Sariwa to, pre, oh.
Kuya, dito, kuya, magkano? 200? Magkakasama pala sila si MMM. Sa mga nangangoleksyon dito, ha? Eto, oh.
Oh, mabenta ngayon sa kanila ni Kuya. Kanina, ang daming mga customer. Ano talaga dito ngayon, no? Ulan-ulan ngayon dito sa Buraotan. So, pupuntahan nga natin yun doon sa ano. Maghahagilap tayo ng may vlogs natin na nakalatag-latag para naman may mapanood kayo sa ating vlogs. Yun dyan, no, sa mga isdaan, mga karnihan. Ito naman, mga gulay naman din dito banda. Magkano isa nito, kuya?
5.
Ah, 5 piso isa, oh. Parehas lang sa Shopee. Ito mga idol, oh, tag 5 piso lang isa, oh. Pag maluang yung garter ng inyong pantalon or mga palda or t-shirt. Sa mga malalaki po, kuya. Ito. Ah. 3.20 naman itong malalaki. Ito, si maganda ngayon, si sexy ngayon. So, ito, ay ito, naka, ano na, naka-plastic-plastic na rin, oh.
Ano yan, alak sa kanya, yung mga lagay ng pera, yung mga susi.
10 piso lang daw.
Pinakyaw, iniwan pa yung
Dito naman mga idol, kahit basa ang ano, simento or kalsada ay nakalatag pa rin si kuya. Kuya, magandang umaga.
Wala bang benta, te?
Wala pang binta?
Oo nga eh.
Wala pa daw binta. Uy, may relo ka. Magkano naman relo mo?
100.
100 pesos. Kayo na bahala magpalit ng battery.
Hindi, manda rin.
Ay, umaandar ni siya? Anong pang tatak nito, kuya?
Take 5.
Seiko 5. Umaandar daw yan. Uy, ito din, oh. Anong charger to, kuya?
Sa TV.
Ay, sa TV, mga idol. Ito, mga ganito, magkano?
50.
<laughs> Kahit ano na lang i-display dito sa Buraotan. Ano ba yan?
Ilaw.
Ay, uy, oh, may ilaw.
Ah.
<laughs> Ang cute naman. Ano to? Battery nito ng bilog.
Oo, bilog para rin sa ano, sa relo.
Oo, yung cute no. Magkano ang ganito, kuya?
40.
40 pesos lang daw.
Pang ano yan?
Christmas light.
Kahit saan mo pwede ilagay yung
Cute naman, oh, kung mayroon kayong anak na kinder.
Hindi, walang problema yan. May nabibili naman yan eh.
Eto, matibay yung
Mahalaga, boy. Na-open mo na. At tanggalin mo yung battery niya. Ilalagay mo rito.
sapin na karton ay nakalatag-latag pa rin si kuya. Oy, eto, magkano?
Kwenta.
50 pesos. Gumagana pa ni siya, kuya? Pag nilalagyan ng butane? 50 pesos daw ito, mga idol, oh. Pero medyo maliit lang na kaldero ang dapat dito ilagay, no? Ah, malaki ba yan?
Ay, oo nga. <laughs> Oo.
Pang ano yun eh, pang bundok. Yung mga nagka-camping, yung mga mahilig mag-hijacking.
Opo. 50 pesos lang. Eto, may Lucky Me, oh. Ay, instant mami. Magkano nga ganito, kuya? Hindi pa to siya expire?
Bago yan.
Ah, tag 10 piso lang daw ito, mga idol, oh. Eto, ito, may chicken. Ayan.
March 2025.
Ah, tapos ito, may bihon din. Magkano ang bihon mo? 40 pesos? Ano na to? 1/4 kalahati. 1 kilo daw ito, 40 lang, oh. Ayan, salamat kuya. Ay, kabayo ka. Ay, yung brani na. Magkano pong brani mo, Nay? Pa? Ah, 100. Oo, 100 na nakaklip-clip lang yan para madaling makita sa customer, no? Ay.
Headset, ito nga, headset, oh, headset.
Oh, ito, nakapayong din yung mga ano ni kuya. Hi! Asan ang paninda mo?
Wala eh. Wala eh, nakapakap eh.
Oh, pero nabasa yung mga paninda nyo dyan.
Wala yan, waterproof yan. Hawak.
Ito, ano ba ito?
Alin?
Kay Rose Marian yung gaya ko. Kagaya ko.
Ah,
Ito yung ginagamit mo?
Ni, oh, ginakita mo yung ano.
ano yan?
Halika!
O, tingnan mo, ito po yung ina-apply niya.
Halika!
Oh.
Mga idol, halika dito, ipakita natin.
Mga idol.
Ito. Halika.
Papansin, nagtataka ako, bakit isa lang may pangalan, kuya?
Hindi.
Ito walang pangalan.
Hindi, papel yan, no?
Pero parehas lang yan.
Papel lang nakadikit.
Ah, kaya pala makinis ang mukha niya.
Yan yung ina-apply niya. O, tingnan mo mukha niyang puti, oh.
Oh.
Ibig sabihin, sa mukha natin, wala kaya tayong tiwala.
<laughs> Wala, kasi maghapon tayo sa galaan.
Dahil ano? Basta ito yung nakasulat, pampakinis, ha?
Ah, ay, kabayo ka.
Hindi panghugas popo, popo.
Hoy, hindi oh.
Ay, oo. Hindi.
Ah, yan, ano yan.
Sali, alcohol to.
Alcohol daw?
Oh, tignan mo, tignan mo.
Ah.
Akala ko tikman, titik. Ay, hindi, ayun.
Oh.
Ay, oh, malapot.
Ah, ay, ito na nga.
Amoy mo, amoy mo.
Ito na. <laughs> Ano ba pinagsasabi mo?
Malapot niya.
Malapot.
Malapot.
Oh, totoo naman, oh.
Ay, oo nga, ito na nga.
Ito na nga, malapot.
Ito na nga, ito na nga.
Ito ba yun?
Oh, malapot, oh.
Idol!
Malapot.
Malapot. Ang saya-saya ngayon dito sa Buraotan na, no?
Malapot nga.
Oo.
Nga talaga.
Malapot. Ha?
Yo, kahit umuulan po.
Amoy mo malapot.
Mabango.
Bango. Pero malapot.
Malapot. Oh, iba ang bango.
Sanitizer.
Problema, pag bumili si Papansin TV, makapalit yung mukha natin, mas makinis niya.
Paano natin, kung bibili tayo ang mga suki mo nito, paano makontinue ang puti ng mukha nila kung maubos dito ang display ng Buraotan?
Hindi, meron.
Ah, mayroon.
Mayroon na bibili?
Kasi
Kaya lang mga wala na talagang ano.
Baka namimili ng mukha yan, ha?
wala nang pangalan.
Ito, kasi bawal yun eh.
Mm. Kanino, sinong may gawa nito?
Sila, kaya alam mo si Rosemary yung milyonaryo.
Oh, si Rosmar?
Oh, yan. Yan ang product niya.
Oo, si Rosmar.
Yan yung mukha niya.
Oo.
Ito, ito.
In-update natin sa
Si Rosmar pala nito ang gumawa dan. Oo. So ayan, nakita naman natin mga idol, ay makinis si Kuya. Makinis yung mukha, makinis din yung balat ng binti niya at saka yung kamay, no? So sa mga gustong bumili nito, so itry na ninyo to mga idol. Maraming reserva dyan. Ang dami. Ito kuya ay first time mo magtinda ngayon dito?
Oo, pero yan talaga gamit.
Oh. So ito mga idol, oh, mayroong, ay mabigat. Ito, walang mayari. So ano, ipapakita lang natin sa inyo. Ah, sa Chinese pala ito ginagamit. Parang flower base. May mga natutulog din doon. Ah, nakatakip yung mga paninda nila ni Kuya.
Marumi yan, pero mapapakinabangan naman po ng tao yan. So, meron akong earpod, oh. Mumurahin lang, oh. Huawei lang to. Huawei earpod. Only 150, original Huawei earpod. Oh.
Wow, daw earpod.
Sige, Huawei yan.
Original daw.
Google-google nyo lang.
Buti kuya, hindi yan mababasa dyan ang paninda mo.
Waterproof yan.
Ah, tatakloban. Ang dami mo pang ilalatag ngayon.
Wala, mga ano, naglinis ako ng bahay eh. Hindi pa ako tapos eh. Kukuha lang pangkain.
Tapos, i-display mo dito.
Oo, kukuha lang ang pangkain ko.
Ayan.
Babalik pa ako rin, may trabaho pa ako eh.
Ayun, si kuya bumili ng shirt.
Oo.
Oh, magkano yung mga shirt mo?
30-30 lang yan. Eh, bayad na ng bayad.
Eto, oh. 40 pesos, pang uniform. Parang pang kinder, no? Pwede.
Problema na nila yan, basta yan. Binibenta ko, di ko alam kung para saan yan.
Oh.
Payong oh. Eto. Oh, payong.
Oh.
50 pesos payong makapal.
Makapal daw ang payong ni kuya, 50 pesos daw.
Makapal pa sa mukha ko to. Wow. Ito yung luma, ito yung ano, bago ngayon, mga bagong labas.
Oo. 50 pesos din yan.
Okay, ito, 20 lang to.
Oy, 20 pesos lang.
Oo. 20 lang, payong. Wala.
Vintage yan, kulay pula.
Oo, ito, ito yung bagong labas. Ito yung sinauna. Oo, Joker eh.
So, dito, ayan pa rin si ate, nasa tabi-tabi. Oh, dito, basa na yung paninda, hindi tinakipan. Ay, setting pretty na si kuya. Sana all, guro nakapagboy na mano ka na.
Hindi, ano, baon, baon.
Ah, baon ni mo.
Baon ako ng manok eh.
Oo. So, ayan, sa kuya, talagang ano siya, tiyaga. Ay, kuya, sa mga ganito mo po, magkano?
50 lang.
50 pesos itong laruan na ito. So, ayan. Ah, pag pinindo to, lagayan ng ano, coins. Gumagana naman, kuya. Hindi na?
Gumagana.
Ah, basa na yung mga power bank mo, kuya. Ito, maglilig na rin sila si kuya.
Ato, kahit mabasa naman, oh. Hala, grabe. May bagyo siguro ngayon, kaya ganito ang ano, sitwasyon sa Buraotan. Ito, basa na. Wait lang. No, basa na ate. Ang mga paninda mo. Ay, pwede naman siguro yan. Papatuyuin na lang. Oh. So, oo nga, grabe.
Mamaya wala ka ng benta, putang ina, binabarat pa paninda mo.
<laughs> Dito, basang-basa na rin sila. Oh. So, sa mga pwedeng i-display na pwedeng mabasa ay, ayan. Pero yung mga ibang paninda, hindi pwede babasahin.
Kunin mo na lang, pero yung bayad bago ka lumayas.
Oo. <laughs> Ayun, may ano. Grabe. Ha?
Kasaper.
Kasaper? Oo, yan. 1,000 daw yan mga idol. Maganda yan sa sala. Pero sa 1,000 na yan, wala nang tawad.
May tawad pa yan, may tawad pa yan.
Oh, may tawad pa yan mga idol. Oh, pag kayo pumunta dito kay Tatay Mario. Ayan. Ito po isang laruan natin. Yun lang.
May 10, may 20.
Ah, may 10, may 20.
50, pinakamataas.
Oo. Aroy ko, basa na.
Dapat ay.
Ayan o, minion, ang dami yan.
Minions, ayan, madami. Nga mga idol, pupunta tayo doon sa ano, sa pinaka-front ng Buraotan kasi kanina na hindi tayo nakapag-blast kasi nga ulan-ulan. So ito, patuloy pa rin ang pag-ulan dito, no? So hindi pa rin maganda ang panahon dito sa Buraotan. So kunti lang ang natin kasi lahat nakatakip. Hi po! Giniginaw daw yung mga paninda, nakatakip naman. Ay, yung mga bulak, kuya, magkano naman yan?
Yan may ari, 150.
Ah, 150 daw itong mga bola na ito, mga idol, oh. So, ayan, nagtatago sila dyan. Kasi mababasa. Ay, ito yung ginagamit sa pangkulot.
Nakulot ka?
O, ito, pangkulot sa buhok, oh. Ang dami naman. Magkano isa nito? Lahat ito sa 100? Ito, kasama daw ito, pang 100, no? Ang dami. Gamit na gamit ito sa parlor.
Ayan, wala nang.
No, pag nabuksan, mayroon mga ano, customer, no? Sayang lang talaga na hindi matuloy-tuloy ang pagbukas ng mga paninda, mga idol. So, ito pala mga idol ay 200. Ito nga pang mayaman yung sinasabi ko, pang mayaman ang dating. 200. Dalawang piraso na lang natira to, oh. Yan, dalawang piraso na lang natira. Baka naman ay gusto nyo to, matatagpuan lang dito sa kanila ni Kuya. Yan, oh. Yan, sa kanila.
Anong ginawa mo dyan sa ano mo?
Ah, nililinisan ko eh.
Pwede pala yan sa bunan?
Oo naman, para hindi naman mababasa yung makina yan nasa loob, eh, no?
Oh. Eto mga idol ha, ganito ang sitwasyon ngayon sa Buraotan. Niliguan na lang ni Kuya. Ang ano ngayon, Kuya?
Yung nilalagyan ng yelo na ano, ano tawag dito?
Air cooler.
Oh, air cooler.
Oo. So, nakaboy naman ka naman ngayong araw na to?
Meron.
Mayroon din naman.
TV.
Waterproof yata lahat ng paninda mo, Kuya. Ito si Kuya. So, salamat, Kuya.
Salamat po, ingat.
Yung manika mo, oh, nagbabad na.
Ay, eh, nakikiswimming yun eh.
Ito naman, mga gulay dito, mga sibuyas. So, talaga namang nakakahinayang naman talaga na ano, ang hirap dito sa ngayon sa Buraotan. Ayan oh, nakita naman yun na nakatakip yung mga paninda nila. Mabenta pa rin ngayon dito mga idol ang tag 20-20. Saan pa kayo sa halagang tag 20 ay may mga gamit na kayo na magagamit nyo sa inyong loob ng bahay. Kuya, binibinta mo rin? Binibinta mo rin? Magkano ang isa niyan?
Bali, 150 lang.
Ah, 150 itong styro. Brand nyo po ano? Oo, salamat po. Uy, tingnan mo si kuya, nandyan na sa gitna yung mga paninda niya. Oo, mga idol. Hala, kahit basa ang kalsada ay talagang patuloy pa rin ang pagtitinda ni kuya dito. Ayan, makikita naman ninyo ang paninda ni kuya. Tapos ito yung kalsada. Oh. Idol! Hey! Magandang umaga. Smiling talaga ito. Gustong gusto ko talaga si kuya na makita kasi laging naka-smile. Oo. Ha?
Ay, ito!
Oo, ganun talaga. Ikot-ikot lang. <laughs> Di ko alam kung inuman ba to sa tubig. Itong lahat, kuya, 70 lang. 70 lang daw ito, oh. Ito, tatlo. Tapos ito kasama yung plato-plato, eh 70. Mabigat lang siya, oh. Ito mga idol, oh, baka gusto ninyo to. Binibigay lang ni kuya ng 70. Diba ang ganda? So ayan nga guys, no, tapos ng ating vlogs dito sa Buraotan. Yan. So talaga namang pahirapan na ngayon ang mga latag-latag ay nangabasa talaga ang kanilang mga latag. So sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy niyong magsuporta sa akin. Sana hindi kayo magsasawa na suportahan niyo ako. Ayan, pwede kayong mag-like, mag-share sa ating video at mag-comment na rin mga idol. Tapos pwede rin ninyo na mag-subscribe na kayo at wala namang bayad. So ayun lang ang ating update dito sa Buraotan. Nakita naman ninyo ay ang dami-daming Ulan, <laughs> hindi. Maraming ulan. Patuloy pa rin ang bumabagsak ang ulan dito, no? So, ayan lang. Maraming salamat. Bye!